Sarap, muusok pa yung pagkain. Ayan oh. Adobo niluto sa buho. Good morning. Dito tayo sa entrance ng Pamulaklakin para sa short na trail ride. Hindi pa ako pwedeng mag persadong ride kasi masakit pa rin yung hamstring. Actually, bawal pa ako magbike eh. Makulit lang talaga ako. Pero easy lang tayo today. Siguro akyat lang sa Anito, ikot-ikot ng konti, tas uwi na rin. Huwag lang mabakante, sabi nga nila. Siyempre kasama ko yung dalawang paborito kong bike buddies sa buong mundo, sa buong galaxy. Yung aking dalawang anak. Naghihintay lang kami ng konting ano, na madagdagan pa yung daylight. Hindi naman masyadong madilim sa trail. Ang kasarapan dito sa Pastolan, hindi mainit. Actually ano na eh, alas 6 na ng umaga. 6, mag-aalas 7 na. Magse 7 AM na. Pero tignan nyo, oh. Naka-cover ako ng puno. Diba? Yan ang kagandahan dito sa Subic. Kung di pa kayo nakarating dito, punta na kayo. It's worth the travel. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na rin kayo sa channel natin para madagdagan tayo ng subscribers. Pakihit nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga bike tips, long rides, announcements, and raffles. Mga raffle and giveaways natin. So yan. Ganda ng bike sa background ko ah. Kanino kaya yan? Anyway, kita tayo mamaya pagpaakyat na tayo ng Pastolan Trail. Okay.
So, kakain muna. Nandito tayo sa Anito Bike Park. Tapos nagpaluto kami ng pork saka chicken. So may konting salo-salo tayo. Ayan. Yung kanin niluto sa buho. So, yan ang specialty nila dito eh. Sama natin yung mga Subic Boys. Ayan. Yung mga malalakas sa trail. Kanina yung sa video, ano yun? Yun yung maluwang. Ayan, yung mga, ayan. Sama natin si Patoy, tsaka si Kuya Romy Tagle. Ayan sila yung mga, si Kuya Romy yung promotor ng mga trail-trail dito. Ayun siya. Ayan. Yung sticker na meron kayo yan, galing kay Patoy yan. One ad. Uy, sabay! Manood ng TV! Shh! Bibugaw namin yung mga manok sa kapato. Kuya Romy, ingat! Yeah, ingat, ingat! Kain muna tayo, tapos baba na kami. So ayan, pati yung ulam namin sa buho niluto.
Parang saan yung ano? May mountain?
Alin?
May mountain lang ano kayo?
Wala, ininom ko na.
Dito lang ako.
Dito sa gitna.
Dad, sumagad ka rito board sa amin eh.
Ah, sikip eh. May kahoy. Kahit ako eh. Hindi ko kaya mo po. Hindi niya kaya.
Na hindi nagligpit ng ano.
May kahoy.
Tatayo naman yung mga yan.
Tatayo naman daw yun.
Ano, may sabaw oh.
Tinapon ko sa akin yun.
Sarap.
Ayun o. Kay pala. Iniwan niyo kay Kesay.
Usok pa oh.
Kaya mo ano. Hindi nyo sinabihan, hindi nila malalaman.
Hindi ko makuha yung burn.
Ayun oh.
Ang dami na yan.
Kain ka daw sa kanya.
Lagay mo na doon. Sarap. Muusok pa yung pagkain. Ayan oh. Adobo niluto sa buho. Kain tayo mga kapadyak. Walang kagana-gana.
Hindi nagutom ah. Dalawa.
Masakit daw yung mga ngipin nila. Hindi sila makakain, no? Sinong masakit ang ngipin? Taas ang kamay.
Walang kagana-gana.
Walang kagana-gana. Bagal, bagal. Tao. Hi, good afternoon.
Kami na lang po, ala na po dyan sa...
Wala na po.
Opo, wala na po.
Happy trails.
So tapos na kami. Andito na ulit kami sa sasakyan, sa Pamulaklakin. Medyo tinanghali kami kasi pinakain pa kami ng mga Subic Boys. Kita nyo naman yung mga hinanda sa atin ng mga kapatid nating Aeta na napakasarap na pagkain. Simple pero napakasarap. Kung gusto nyo ma-experience yan, punta kayo dito sa Subic Bay. Paakyat kayo sa Pastolan Trail papunta sa Anito Bike Park. Napakabait ng mga tao. Napakaganda ng lugar. So, hinihikayat ko yung mga kaibigan natin na gustong pumasyal dito sa Subic. Bike tayo dito sa Anito, Anito Bike Park sa Pastolan Trail. So load lang kami, tapos uwi na kami. Kung di pa kayo nagsusubscribe, subscribe na kayo. Tapos hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos, biking tips, mga road trips natin, long rides, announcements, raffles, and giveaways. So, yun lang po. Ingat po tayo sa mga ride. Kita-kits po tayo sa kalsada. At magbike lang po tayo na magbike para happy legs.